Ikaw na mag-ano.
Miss, miss. Kung kayo ng bola.
Miss, miss, miss. Oh, sige.
1, 2, ano lang. 1, 2, 3.
Oh. Uy! Akin ang bola.
Iyo, iyo, iyo. Ito labas.
Ah, doon malabas, di ba? Doon sa ilalim.
Wala yun.
<laughs>
Lapit mo doon.
Di ba ibabalik pa ganyan?
Oo.
Yun na.
Ah, yeah.
<laughs> Layo!
Uy!
<laughs> Takot mabasapal. <laughs>
Out, out, out.
Magaling! Diretso na to, no? Hindi naman.
Oh, diretso. Wala ka na.
Uy, hina!
Uy!
Pusa.
Gabos, gabos.
Mahina. Takot ako, sorry, sorry.
Naubat. Naubat na ako niya.
Takot, takot.
Uy!
Uy! Hook shot! Uy, mintis!
Ito ng kabila.
Ah! Lakas!
Wala. Di ba 1, 2, 3 lang. Di ba tayo makashoot kahit isa.
Uy! <laughs> Mahira.
Uy! 1-0. Iyo, iyo bola.
Hindi, nakashoot ako.
Iyo.
Ikaw.
Iyo.
Nakashoot. Akin yun, kahit nakashoot ako.
Oo. Hinga lang. <laughs> Eh, paano pag 1 to 5 pa? 1 to 3 na lang.
Nakashoot na nga ako sa akin pa bola.
Oh, hey. <laughs>
Uy! Tirang takot. Uy! Uy! Tabla.
Alwan, alwan.
1 to 5 lang, hindi na kaya. <laughs>
1 to 3 nga lang. Pag nagpara sa'yo 2, warning.
Best of 3 lang.
Oo, be.
Uy!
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 Uy! Uy!
Taas!
Ay! Taas! All one, all one.
Oh. Oh. Wala. Tala.
Hook lagi ko ha, hook.
Hook, hook. Oh, wala. Maliyot.
Uy!
Malakas. Pagod na. 1-1 pa rin score. Galing.
Uy!
1, 2, 1.
Last one ako.
Oh. Ikaw na. Hindi na kaya, pagod na. Patay!
Patay.
Oh. Wala, mintis. Sarap matulog dito mamaya.
Ah, yeah. Taas! Taas mo kasi. Aabutin. Uy.
Mintis. 2-1. Laki na dyan. Laki na dyan. Good. Upload mo.
Uy!
Uy!
Ba. Oh.
Wala. No, check. Wala. Wala.
Hingal, hingal.
Tirang Banukol, PJ. Last point na.
Last point.
Shaquille O'Neal versus Iverson. Oh, oh, oh. Tapos. Uy!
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 Hindi ka na!
Good, good. Uy! Tapos. Boom! Durog. 2-1 pa rin po.
Diba?
Oh. Ito na yun. Oh!
Uy!
Hina. Hindi kumagat.
Wala na. Hindi ko ano epektos.
Tapos.
Oh, cellphone.
Ah, okay na. Tapos na ang bala. Stop. Panalo si Sir Jeff. 3-1.
Panalo ka sa
3-1.
21.
3-1. Uy! 15, 18, 18, 15 na lang.
Oo, isang ano nga lang, panalo ka na. Isang straight 3 points.
Uy!
Patay! Oh.
Wala, double na.
Ayaw pang i-shoot ng isa.
Para isang shoot na lang, diretso.
Para isang shoot na lang dito.
<laughs> Mm.
Nang, wala.
Uy! 16, 18.
18.
Di kita, dapat naka-atras ka malapit. Uy!
Uy!
<laughs> Wala.
<laughs> Yun! Tatamaan nga ito ka.
Cellphone, cellphone. <laughs> Wallet.
Delikado nga ka.
17.
17. Patay!
Fuck, wala na. <laughs> Pag pumaling yung tiro, wala na.
Wala na, hindi na abot.
18, 16.
17.
Ay, 17. <laughs> Ako nga pala may isa. 18, 17.
Oy, on!
Tabla, tabla. Woo!
Ay!
Yung nakakatuyo yung diretso.
Sino makaka-3? Ayun na!
Uy!
Pinasakop ako.
Wala, malis. Mintis.
<laughs>
Uy, gapang. Oh, wala. Pompyang 18. 21. Tapos.
Ay, wala! Wala, wala na, wala na, wala.
Oh, sorry.
Maganda yung makashoot mo na isa bago si last shot mo doon.
Wala.
Kasi pag ang last dito, dapat tatama sa ring ano.
Yeah, oh. Dapat. Pwede rin i-boarding. <laughs> Lakas.
Yan, last two ka na. Ah, wala pa rin!
Uy, lumuwa. <laughs> Lumuwa.
Uy!
Ayun! Wala, wala na! 20 na ako, 20.
<laughs> 20 tsaka 18. <laughs> Isa na lang siya. Dapat imintis mo yung una.
Oo nga, pero...
Oh. Uy! Oh!
Ay, damage mo!
<laughs> Ala, ala.
Para last.
Hindi, para diretso na. Mahirap kasi.
Paano tatama sa ball, sa ring?
Try mo yung board kahit hindi ring. Nashoot, uno ka uli. <laughs>
Wala! Patay! Nashoot nga! Ano yan?
Uno ka.
Diretso ako, uno.
Diretso, uno. <laughs> Kaya, oh, dos.
Wala, wala na. Talo na ako. Dos.
<laughs> Tuloy-tuloy. Sabi ko sa'yo, tinira mo na sa boarding, pwede.
Dos yan. Lo.
<laughs>
Easy, bahala na nga. Wala na, wala nang gana.
Oh, at least dos ka. <laughs> Umulit ulit.
Ano? Patay. Laglag ang aking salamin.
Ay, salamin. Dos. Nagsimula po ulit kami sa 20 at saka dos. Ito, pag pumasok, ay hindi! Wala naman ako pumasok ng isa.
Wala pa.
Ha? 20 pa, ganun pa rin?
18.
18, dos.
22.
Oh. Uy, lumuwa!
Abot pa! Abot pa siya mo! Oy!
Lakas.
Stop ka.
<coughs>
Wala na. Limot na aking ano.
Mulit-muli kami sa <laughs> 18. Hahabulin yan!
Wala. Wala na yung habol.
Oh.
Ay!
Bugan. Patayin na natin.